And baka gusto magsalita ng NFA kasi under the rice tariffication law, you are not allowed to import. You are allowed only to buy from the local farmers. And you have a subsidy of 9 billion pesos a year na hindi nyo na isinasauli sa gobyerno, but it's with you. And yun namang inyong mga rice na binibili, although mura nyong pinagbibili, eh, binabayaran naman namin. Like nagbabayad ang AICS. Ay, yung ano ba yung nagbibigay ng DSWD. Nagbabayad ang local government na gustong tumulong sa kanilang mga kababayan. Kami po, nagbabayad din. Oo. Kaya ako nagagalit sa inyo, last time, gusto namin magbigay sa Mindanao ng rice during the calamity. Sabi ng inyong management, kami ni Senator Nancy Binay, wala daw kayong stock. Kaya hindi kami pinagbilhan. Kaya namin gustong bumili sa inyo, mas mura sa inyo kaysa sa trader. At saka, pag bumili ka for Mindanao, naandun na sa Mindanao, doon na namin kukunin sa warehouse nyo sa Mindanao. But sabi nyo, wala kayong stock. Tapos after 2 weeks, nagbenta yung, nabalita na yung <laughs> NFA nagbenta sa trader. But ayaw kami bentahan, tapos sa trader nagbebenta. Kaya galit na galit ako sa inyo. Oo. Kasi bawal yun sa rice tariffication law. You can only sell to DSWD for calamity. You can only sell to the local government for calamity. And if they want to help dahil mahal ang rice, and you can sell to congressman and senator who would want to help during calamity. Eh bakit sa trader binenta? Oh, bawal yun eh. Bawal yun. Sa rice tariffication law. Tapos ngayon, gusto nila ibalik sa inyo yung power. We cannot agree to that talaga. Oo. Kung gusto ng President of the Philippines, kunin niya yung power, but not to NFA. Kaya we have very bad experience sa NFA. Oo. Lahat kami, we have very bad experience sa